Mayroon na naman tayong gagawin na uh, pag-adjust ng baywang kasi malaki ng two and a half. So atin itong bawasan. Uh, tulad ng iba nating mga videos ay dito tayo sa gilid magbabawas kasi maliit lang ang bulsa. Kasi pag dito tayo magbabawas na isabay natin yung dalawang uh, itong dalawang panel, parehas bawasan, maliit na masyado. Hindi na, baka hindi na makapasok ang kamay. So ang gagawin natin, tulad nito, ginuhitan ko siya. Kasi pati sa hips, mahahagip tayo ng mga one inch, kabila din one inch. So dito tayo magbabawas sa gilid, pero ang babawasan natin ay ang back panel lamang. Kasi ang back panel ay ma, ano, yung mala, maliit naman ang bulsa. Yan, yan ang advantage kapag ang bulsa ay maliit. Kaya nating magbawas dito ng malakihan dito sa may back panel. Pa, saka malaki naman ang ano, yan, oh, katulad ng ganyan, oh. Pagka nabawasan yan, magkabilaan, so meron ano na medyo maliit-liit ng kaunti ang back. Pero at least uh, maganda pa rin yung proportion niya kasi babae naman ito. We have contour din ang waistband nito. So kahit bawasan natin dito, okay lang yan, walang problema. Basta ang mahalaga, makuha natin yung eksaktong sukat na kailangan na, na matanggal natin yung uh, two and a half. Kasi thirty-five ito, eh, thirty-two yung kanyang ano, baywang, thirty-two and a half. So kailangan magbawas tayo ng two, uh, two and a half inches. So dito tayo ngayon, magkakalas tayo. Dito tayo magbabawas sa gilid, sa may parting likod lamang ang babawasan natin. So, so pagkakalas, hindi ko na ipakikita sa inyo. At pagkatapos lamang makalas saka ko ipakikita kasi magbabawas tayo. Uh, paplansyahin natin yun para lumapat siya ng husto para pagbawas natin, makuha natin yung eksaktong bawas kasi ginuhitan ko na yan. Dito ako magbabawas sa gilid. So, bawa, uh, kalas na tayo po. So natapos na natin kalasin. Uh, dito tayo magbabawas sa gilid. Ayan o, oh, ginuhitan ko na yan. one inch lang yung ginuhit ko. So bali two inches lang ang matatanggal. So dahil two and a half, yung half inch na luag niya, yung sobra, atin lang yung ikakarga para maganda yung resulta. So, oh, one inch oh, one inch ang atin tinanggal oh. What ito? So, atin na siyang atin, bawasan. So, magbigay na tayo ng allowance sa taba sa pagtahi. Uh, hindi tayo sasapul yan sa may guhit. Lagyan natin ng half inch na allowance.
Yan. Ganun din dito sa kabila. Yan. So atin na itong tahiin para makita ng resulta sa ating, ng ating ginagawa. Tahiin na natin. Doon na tayo sa ating makina. So tatahiin na natin. Doon na tayo. Pakain tayo ng half inch. Kasi yun ang nakalaga, ano dito. Naka-allowance na tahi. Eh, ano natin, check natin kung wala ba tayong baba natin. Ah, meron. Baba na tayo ng konti. Tandaan tayo dito dahil may rivet sa ilalim ito. Baka masagasaan natin yung rivets, bali ang ating karayom. So, dahan-dahan tayo dito. Ayan. Nakalagpas na tayo sa rivets. Ayan. Ito na tayo. Ayan. <clears throat> Tapos na tayo sa kabila. Ito na naman tayo sa kabila.
Atin mo nang anuhin, tayan dito sa dulo para pag nagbaba na tayo, hindi tayo mahirapan. Yan. Ah, wala na. Wala na yung konting luwag-luwag. Dahan-dahan tayo dito dahil meron ditong rivets. Yan. Ito, baka masagasaan natin. Yan. O, atin ang i-edging. Nga natin ipakita yung pag-i-edging. Ito, natapos na natin i-edging. At atin na siyang one sixteen sa gilid, sa, sa side seam. Yan.
Ano. Ito pa rin yung, nandito pa rin yung ano, ah, tawag nito, rivets. Dito ang rivets. Yan. Magdandahan tayo dyan kasi baka masagasaan yung gilid, bali ang ating karayom. So, ganoon din sa kabila. Ano natin. Top stitch one sixteen side seam. Yan. Tapos na. So, atin na siyang eh, sukat ito. Yan. Para sigurado tayo. Ayan, kuhanin natin yung luwag niya. Tapos sukatin natin kung naka two and a half ba yung ating bawas. So, ang atin dito, hinahanap lang natin masintro natin. Kaya natin ginaganito. Ano saka. Uh, tinitingnan lang natin kung makasentro ba tayo. Kasi kaya kuhaan natin ang sentro to eh. So maliit lang yung ano, maliit lang. Maluwag. So kailangan natin sentruhan siya dito. So kuhanin natin yung two and a half. Yung two and a half ay one and one fourth, magkabilaan yun. one and one fourth doon, one and one fourth dito. So tayo. Itong tape measure gamitin natin. Kasi malabo yun. one and one fourth.
Dito. Ito din one and one fourth. So, two and a half. So, atin lang ituwid dito. Guhitan natin ng tuwid pataas. So, yan. Ganito din sa kabila. Tuwid ang guhit. Yan. Tapos, putulin natin. Tira lang tayo ng pang-sewing allowance, mga half inch. Oh. Ayan. Tapos, atin itong kalasin yun dito. Itong ito na to. Para madugtong natin ng maigi. Kalasin natin to. Yan. Yan. Kabila, ganun din. Ayos natin. Yan. Wow. Kalas na. So, atin na siyang dugtungin. Atin siyang siguraduhin na hindi siya pilipit, ha. Mga napilipit. Oh, yan, ganyan. Yung way niya, na baka mapilipit. Pakain tayo ng half inch. Pinupinuhan natin ng konti para matibay. Yan.
Ilang pukpukin para lumapat. Lagyan natin ng ano, stinats natin. Ganun din sa kabila. Stinats natin. Kaya natin pukpukin para lumapat. Yan. Ganun din dito sa kabila. Pukpukin din natin. Yan. Yan siya. So ito na namang isa, tindugtungin. Ito na naman. Medyo pilipit ang pagka ano. Um, natin. Pukpok ng pukpok. Dandahan. Tapos natin ang bisting konti para hindi siya ano. Kasi pag hindi natin ibibisting, para sa akin nahirapan akong ilapat. Kasi nasanay ako ng ganun trabaho, eh ilinalapat talaga ng gusto. Ayaw ko kasi na pag rastada ko ayaw lumapat ng gusto. Kaya yun. Kung kailangan pukpukin, pukpukin natin. Yan. Sa kabila naman. Yan. Saka natin itahi para Yan. Pasok lang natin. Yan. Okay na. Dito, para hindi siya titikwas, atin na lang siyang lagyan ng ano, bisting din. Stinats natin siya. Ah, hindi siya tikwas-tikwas. Yan. Yan na. Saka natin siya i-pasok. Yan. Lapat natin. Yan. Okay. Dito na tayo magkakarga ngayon. Ah, kakarga natin ito. At ang mahalaga, two and a half yung ating natanggal. Dito, kung may luwag-luwag kaunti, kakarga natin. Yan. Hindi naman ito mahirap kasi ano eh. Ah, tawag nito yung stretch. Kukuha natin yung eksaktong ano, yung gusto nating pasok, makakapasok talaga. Kasi pag binanat natin ay eksakto eh. Yan. Yan. Ito, wala na siyang ano. Yan, oh. Pasok natin yan. Tulak lang natin sa gunting para makapasok siya.
Yan. Tumaktaw eh. Kaya binalikan natin. Uh, tingnan natin kung ano na ba. Naipit pa yung sinturera. Ah, kwan. Level. Ayan natin uli. Sinaipit. Yan. So, wala namang bagsak. Pati na ikabit ang loops. Kasi walang bagsak eh. Kung may bagsak yan, kakalasin natin. Ulitin natin. Pero walang bagsak. Uh, kabit na natin ang loops. Yan. Malayo na sa dating loops. Dating pinagkabitan. Okay. Dalawa na lang. Hindi pala sentro itong loops sa baba nito.
Lagot pa yung ating sinulid. Kasi medyo pumapangit ang, tak ang tahi ngayon ng makina ko. Check upin ko nga ito pagkatapos. Pumapaktaw eh pagdating sa makapal. Ibig sabihin yun, lumalayo yung ano niya. Malayo yung karayom sa looper. Kaya pumapaktaw. Uh, check up tayo ngayon pagkatapos. Dahil pumapaktaw to, check upin natin. Malapit na tayong matapos. Okay. Tapos na tayo. Eh, atin ang tingnan ang sukat. Kung nasa thirty-two, anihap ba tayo? Ayan. Kasi ano to eh, tawag nito, stretch. Kailangan konting banat-banat. Yung bang pinaka, baka yung pinakalapat niya. Kasi mag ano to siya eh, stretch. Ayan. Ayan. thirty-two yan. thirty-two and a half. Pag binanat, pag uh, sinuot na kasi stretch ito, kahit mag-negative tayo ng half inch, three fourth, basta ganito mga stretch, walang problema kasi nababanat yan eh. Ayan. So, ano natin? Kuha na natin yung eksaktong sukat. Tingnan natin kung yung plastada. Okay ba?
Okay. Yan, wala namang kwan. Wala ang nalobo-lobo. Wala naman. So, yan o. Yan yung ating ginagawang ano. Binawasan natin ng two and a half inches.
Dati siyang thirty-five, ngayon thirty-two. thirty-two, negative tayo ng half inch kung lapat lang na ano, pero pag binanat yan, thirty-two and a half. So, eksakto yung ating ginagawa kasi stretchable ito. Pagbanat ng kaunti, andun na tayo sa thirty-two and a half. So, yan, ito yung aking uh, binabahagi sa araw na to patungkol sa pananahi para sa mga baguhan po na mga mananahi na nahirapan din magre-repair. Ito po, bahagi ko sa inyo, nawa inyo ito kapupulutan ng aral at magagamit ninyo sa inyong uh, pagre-repair. So sa inyo lahat, uh, lalo na higit lahat sa mga baguhan pa sa aking channel, paki-subscribe lang po. At para sa mga datihan naman, sa lahat ng mga tumatangkilik, datihan o mga baguhan, ay sa inyong lahat, ako'y nagpapasalamat ng marami. Marami pong salamat.